Presidente! Mga Senado! Mga Kongres! Bumaba kayo! Kung hindi ninyo magagampanan lahat, ay kukunin ninyo!
Salamat.
Kami ang nagbiga! Kami ang naglagay sa inyo! Diyan kung saan kayo nandito ngayon! Kung saan kayo nandyan ngayon! Nakaupo! Bakit ano lang ginagawa ninyo sa bayan ng Pilipinas? Kami, hindi kami magkaganito kung sakto yung eksakto, nasa katarungan yung ginagawa ninyo. Pero wala na! Tinatapakan na ninyo ang tao! Tinatadyakan, gipantos pa ninyo! Ha?
Go, Ate Nancy!
Inyo ba yung giingon-ingon ni Ana? Ha? Pagkalagot tayo! Dili na maayo ang inyong gibuhat sa bansa natin!
Yawa si Bangag Lord!
Ang bansang Pilipinas, siya yun ang bansang pinili ng Panginoon, ng Diyos na Ama na makapangyarihan sa lahat.
Liwanagin mo kung sino tumulong sa Ormoc.
Ang nasa langit!
Sino unang tumulong sa Ormoc nung
Nung nagbaha.
Ako, taga-Ormoc ako! Yolanda! Sabi nila, yung unang pumunta doon, si Tolentino. Ano, akala nila sa amin, bulag kami? Hindi namin makikita. Ang unang nag-rescue sa amin doon sa Ormoc, si Duterte lang.
Tunay na
Mayor pa si Duterte sa Davao. Yun ang unang nag-rescue sa Leyte. Huwag nilang angkinin ang hindi sa kanila.
May ano, may ano.
Pero hindi naman yan issue. Ang issue ngayon, bakit ginaganito ninyo ang bansang Pilipinas? Ang bansang Pilipinas, tayo ang pinili ng Diyos na Ama. Lagi siyang nakatingin sa atin. Hindi siya nakatulong. Bakit ganito? Dahil ba ang namumuno sa pag-iisip ninyo at sa puso ninyo ay si Satanas na? Yun ba ang dahilan? Dahil lahat kayo nasa ano na ni Satanas, sa kapangyarihan na ni Satanas.
Tama.
Kung nanampalataya kayo sa Diyos na Ama na makapangyarihan sa lahat na nasa langit, dapat malinis ang inyong mga puso, malinis ang inyong mga utak. Makapag-isip kayo ng maayos para sa buong sambayanan.
Sabi ko, ito pa si Vice President Sara Duterte. I want to lecture ko about sa legal, the legal matters eh. Kaya ayoko sana sabihin yan, baka mabigla kayo sa akin. Ano?
Ako naman, tapusin na ang issue ni Vice President Sara Duterte. Why? Wala kay ebidensya eh. Confidentiality fund, hindi dapat pag-usapan yan. Sa kanya yun. But only, pwede tingnan yan, the President of the Republic. Yun lang eh. Wala nang iba. Ganun. Secondly, hindi ako ma-judge si Vice President Sara Duterte her social misbehavior niya. Dapat ingat siya dyan eh. Vice President Sara Duterte, sana po maging malakas loob po kayo. Be strong in faith. Huwag niyo pabayaan yung pamilya niyo. Balikan po si President Marcos. Sana po, Mr. President, maging patas po kayo. Maki-ano kayo, makisalamuha kayo sa mga mahihirap. Yun ang pinaka-importante. Katulad ginagawa ni dating Pangulo Rodrigo Duterte. Pinotektahan niya ang republika, pinotektahan niya ang taong bayan. Kaya tayo niyo, walang ano, walang hold-upper, walang drugs, walang ganito, ito. Sana ginawa mo, Mr. President, pinotektahan mo ang taong bayan. Yan ang pinakamahalaga dyan eh. Huwag natin pag-usapan, nabudol na ako, hindi naman siya talaga binoto eh. Ang akin talaga, Mr. President, makisalamuha ka sa taong bayan. Mahihirap, di yung pupunta ka sa mga magsasaka. Problema ng magsasaka yan, problema ng mga isda. Ang importante yan, pera ng taong bayan para sa kanila. Yun ang mahalaga. Yan ako naiinis sa mga nangyari ngayon. Isa ka pa rin, House Speaker, Martin Romualdez, hindi ka dapat makikialam sa bakod ng ibang bakod. Pakialam mo yung batas ng House of Representatives, iba yung House of Senate. Doon kayo, magkagalugulo kayo, huwag niyong guluhin yung ibang tao. Kayo po ang mga mamamayang Pilipino, isang word sasabihin sa iyo, vote wisely. Yun ang advice ko sa inyo. Boto niyo yung karapatan dapat na sinong mangangalaga ng ating republika, ang ating bansa. Yan ang pinakamahalaga. Protektahan ang mga kababaihan, kabataan at yung mga bata. Protektahan ang mga kapansanan at yung mga may sakit. Yan ako naiinis sa iba dyan eh. Iba jurisdiction, iba jurisdiction nyo. Yan ang mali ginagawa mo, Mr. House Speaker.
Dapat diyan ka sa House of Representatives, ayusin mo mga batas para sa mga Pilipino. Advice ko, Mr. President Bongbong Marcos, para di magalit ang taong bayan, ibalik ang pinaghirapan ng sambayanang Pilipino. Hindi para sa inyo yan, para sa sambayanang Pilipino. Tayo mga kababayan, vote wisely tayo sa 2025. Sino karapat-dapat natin? Another bagong senador ng ating Pilipinas. Bagong House of Representative, member ng District or Sectoral Representative.